Tibay ah. <laughs> Ang mga idol, oh, si Waki humihingi ng tinapay. <laughs> Ayan.
Ini pagbiyahe ng kape mo kay naunawon ina ni Wake.
Oh. Yung kape mga idol, pag iniwan mo yan dyan, si Waki yung iinom niyan. Kailangan yung magkape ka, bantayan mo. Napakakulit ng kuha na to. Basa. Si Waki, oh, babalik na naman yan. Hihingi naman yan. Ganyan yan. <clears throat> Siguro mga idol, hindi na to aalis dito.
Kape.
Mainit pa na.
Hmm.
Kung sino pa mga idol yung dati grabe mang kuan siya sa akin, mang manuka, siya pa yung hindi umalis. Tsaka yung isa napaka kuan nun, napakaamo nun. Napakaamo. Pero hindi nakabalik. Oh, bumalik nga pero ang problema hindi pinakain ni mama dito. Kaya umalis siguro. Parang di na siya pinapansin. Ito kasi oh, grabe to. Pag hindi mo binigyan ng pagkain, tutukain ka talaga nito kapag gutom.
Ha! Yun di puta ka ginapan. Irisan demonyo niyan. Ayo dito banda oh. Oh.
Oh. <laughs> Sinasalo yung tinapay eh.
Ah, lakon pakapihon mo ina nga mga pima na.
Ah, may dito ka lang sa layo.
Salo. <laughs>
Kasalo la ay.
Kahit ano kainin yan mga idol.
Kasalo.
Ganito yan kapag umaga mga idol, napakakulit.
Nga makay kong kape na isa't katasa.
Yan.
Napakurutuklaw ko eh, sa iya nagkinape.
Sinasalo lang yung tinapay eh.
Oh.
O para naw-naw sa niya na.
Dali.
Mudoy.
Dito dito.
Di, wala na ako kakape.
Ah. <laughs> Natibay. Sige na, ilayo-layo pa.
Dito nga ni la oh oh oh.
Asa? <laughs> Nahulog ito. So, ganyan yung kakulit.
Oh.
Ah, oh.
<laughs> Tibay sad. Parang aso lang mga idol, no? Ganyan yan kakulit. Tinapay.
Dito nga sa layo.
Sa tibay ah. <laughs>
Oh.
Anta. Ayun mga idol.
Da.
Last. Oh, mga idol, dito si kuha naman, si Batman. Hinahanap ko kanina, paggising ko, wala na kasi diyan siya, 'di ba? Diyan siya sa kuan, sa kuryente. Tapos dito hinahanap ko, wala din. Andun pala siya mga idol, napakataas din. Ayun. Ayun oh. Basta andyan siya sa hindi masya, papakita ko. I-zoom natin, zoom.
Sa taas pa?
Adto ho, sa taas. Kita ba? Ayan, ayan mga idol. Yan, siya yan. Andyan na siya sa taas. Pinakatuktok na ng punong kahoy na kinukuhanan niya. Si Wakyo, tapos na, parang aso to. Dito naman mga idol, sila Wiswis. Hanapin natin. Dito yung kahapon. Ayun, sila Wiswis oh. Kita ko na agad. Lawiswis. Ayun, ayun. Sa may... Ayun, pinunta ni Waki. Ay, dumiretso lang si Waki. Ayun sila Wiswis. Sasagot yan mga idol. Zoom natin. Ayun sila Wiswis oh.
Diyan siya sa punong yan. Di makita masyado. Malayo tayo eh. Mga idol, andun pa rin si Bagwis oh. Andun pala si Bagwis sa may bangkal. Si Waki, andito na pa si Waki. Waki! Si Waki. Ayun, si Waki ho. No, ayun. Si Batman naman andun sa pinakamataas na kahoy. Andun din si Lawiswis. Diyan sa kuang yan mga idol, dito banda si Lawiswis. Di makuha ng camera natin. May kuan kasi yung camera natin. Mumurahin lang. Wala tayong magandang camera. So andun si Waki oh. Waki! Ak, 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 ak! Ayun oh. Pakakainin ko sana mga idol. Ayaw bumaba. Bahala siya dyan. Si Waki oh. Ay, wala na. Lumipad na naman. Si Batman oh. Ayaw bumaba. Hindi ako sinasagot mga idol. Ek, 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 ek. Busog kasi yan. Pag gutom yan, ako yung tatawagin yan. Kahit pag dumadaan ako dito, tumatawag yun sa akin. So, boring yung kuan pag wala sila dito. Ayan, dito na si Waki oh. Oh, si Waki. Parang aso yan mga idol. Parang aso si Waki. Kapag tinapunan mo ng tinapay, sinasalo. Pagbusog, walang problema pagbusog. Nakakuan lang. Nakabehave lang kapag busog. Ak! Oh, nagulat si Aki. Ak! Sila Wiswis, Ak! Sila Wiswis! Ak, puntahan mo sila Wiswis! Ak! Puntahan mo Ak sila Wiswis! Uy! Ak!
May patay palang manok. Ayun. Patay na sisiw mga idol. Kinuha niya. Umulan kasi, lakas ng ulan kagabi. May bago kasi kaming napisang mga itlog ng manok. Ayun. Patay pala yun, oh. Kinuha ni Aki. Kain niya yung kuwan ah. So ayun mga idol, dito lang yung mga alaga natin. Nakakuan lang sila. Sila Wiswis lang yung nandun sa malayo, sa mataas na puno. Si Wake, buti si Wake, dito lang talaga to si Wake. Hindi na to siguro to alis mga idol. Kahit saan naman to pumupunta. Uwi lang na, umuwi naman dito. Mga idol, <clears throat> nakita ko si Lawiswis na ground. <clears throat> Wala na siya doon, no? Ewan ko saan na yun. Saan na yun dumapo. Ayun, si Waki naman yun. Wala na ground mga idol. Di pa bumaba eh. Kala ko bababa na kasi lumipad. Hanap ko si Lawiswis. So kasama ko si Waki sa paghahanap. Hanapin natin dito. Nag-abono kasi ako kaya di ko nabantayan kung saan. So mga idol, wala talaga dito si Lawiswis mga idol. Kanina ko pa hinahanap dito. Si Waki umuwi na. Dito ko pinuntahan mga idol kasi dito daw pumunta. Papunta daw dito yung lipad nung sabi ng mga bata. Pero hinabol daw siya ng dalawang uwak. So dito, kanina ko pa dito tinatawag. Wala.
Oh, mga idol, shoutout na lang tayo. So ayan, shoutout nga pala kay Rizaldi Yambao. So shoutout sa iyo, Dol. Dini Valdez, shoutout sa iyo, Dol. Federico Griso, shoutout sa iyo, Dol. Jonix Vlog, shoutout sa iyo, Dol. Red Scorpion, shoutout sa iyo, Dol. GM o MG Sabanal, so shoutout sa iyo, Dol. Teresita Candog, so shoutout sa iyo, Dol. Troy 24 TV, shoutout sa iyo, Dol. Montano Griffon, shoutout sa iyo, Dol. At kay John Paulo, shoutout sa iyo, Dol. Florencio Pagtalunan Jr., shoutout sa iyo, Dol. At kay Rodel Sumalde Mix Vlog, so shoutout sa iyo, Dol. Ricardo Gardose, so shoutout sa iyo, Dol. So shoutout sa inyong lahat.